Claudine at Julia Barreto reunited sa isang party. Nito lang ay muling nagkadaumpalad ang magtiyahin na sina Claudine at Julia Barreto sa tribute party para sa veteran star maker na si John Manahan na labis na ikinatuwa ni Claudine. "Talagang ako, I'm really, really happy kasi nagkakitaan kami pero very few times lang talaga. It's always fast lang." Ayon pa sa kanya, espesyal ang reunion na ito sa pagitan nila ni Julia dahil hindi umano sila gaanong nagkikita ni Julia. Ganun pa man ay binabati siya nito sa kanilang family events kahit hindi sila madalas na nagkakausap kahit pa magkasama sila sa iisang mesa. Dagdag pa ni Claudine, alam niyang aware si Julia sa tension sa pagitan niya at ng mommy nito na si Marjorie, pero civil naman daw sila. Inamin din niya na na-miss niya ang interaction nila na pamangkin kahit never naman silang pinigilan ng ate niyang makipagkita sa isa't isa. Bukod sa interaction kay Claudine ay usap-usapan din ang interaction at small talks ni Julia kasama si Bea Alonzo, ang ex-girlfriend ng kanyang partner na si Gerald Anderson. Bukod dito, nakita rin siyang nakikipag-picture kasama ang ex-boyfriend at on-screen partner na si Joshua Garcia.